Ang nauna, mga kabukid!
Tao!
Ang nauna!
Pogi na yan!
Mga kabukid, main event na po tayo. Sa number 54, Pogi ng Tagulod, mga kabukid. Ang kalaban niya ay muli, yung spoiled ng Florida. Muli silang nagkita, mga kabukid. Dito sa Barangay Lacmit, Arayat, Pampanga, mga kabukid. Hey, Jay. Jay, ingat ka. Si AJ, hindi mawawala yung hinete ni Pogi, mga kabukid. Pogi ng Tagulod, muling lalaban nung nakaraang karera, mga kabukid, sa may barangay Candating, Arayat, Pampanga. Nakabawi siya kay Spoiled, nanalo yung Pogi. Dito, mga kabukid, alamin po natin kung sino yung mananalo sa kanilang dalawa. Pogi ba o Spoiled? Ito yung ano, Spoiled. Ito, puntahan natin naman yung ano, Spoiled. Yung Spoiled ng Florida, mga kabukid. Kapampangan. Laban sa Kapampangan, pero kalabaw lang naglalaban. Kuya, ingat ha. Sa tingin mo, kuya.
20 lang.
Kuya, naning kaya po. Kaya makabawi po kayo Spoiled, kaya tampangasan po naking Candating. Malalaman daw po. Tinanong po natin kung makakabawi siya kay Pogi. Sagot po, malalaan daw po kung makakabawi. Magandang ano yun, magandang sagot, mga kabukid. Tama nga naman, malalaman ang hinete. Weng, ingat ka. Ang hinete ni Spoiled ng Florida, si Weng. Gandang laban to, mga kabukid. Nakita sila dito sa Barangay Lacmit, Arayat, Pampanga. Muli silang nagpakarera. Oh, tawag nila Pogi, mga kabukid. Spoiled Pogi, one on one. The main event. Daming tao. Ito yung the main event, mga kabukid. Pogi, makabawi kaya sa pagkatalo sa Barangay Candating, dito sa Barangay Lacmit, makabawi kaya si Spoiled ng Florida? Oh, Pogi yung tawag nila, Pogi. Pogi yung tawagan, mga kabukid. <clears throat> Spoiled Pogi, tapos dito tayo. Ito. Pogi. Boss, ingat kayo. Good luck ha. Good luck sa inyo. Pogi, Pogi. Ito si Pogi, mga kabukid. Ang kalaban niya, yung Spoiled number 54. Paunti-unti, nakikita na natin yung dating takbo niyang matulin. Hey, Jay, ingat ka. Good luck sa inyo ha. Daming tao pagka Pogi, tsaka Spoiled, mga kabukid. Oh. Nakalatag yung mga tao. Hey, Jay! Jay!
Tatanungin natin si AJ. AJ, nung nakaraan laban siya Candating, tinanong kita kung sa bilang na 10 kung ilang numero ang kondisyon ni Pogi. Ngayon, tatanungin ulit kita. Dati 7 ano? Ngayon 8. Okay. AJ, ingat ka. Good luck. Laglarga na mga kabukid. Ayun na si Spoiled. Doon na tayo sa dulo. Wala tayong camera number 2. Pagpasensyahan nyo na. Wait na mga kabukid. Ayan na! Ay, ang ganda. Nakalabas parehas. Walang katabla-tabla mga kabukid. Kung sino yung mauna dito, siya yung panalo mga kabukid. Pogi! Spoiled! Ayan na sila! The main event mga kabukid! Pogi! Spoiled! Ang nauna! Ang nauna mga kabukid! Ang nauna!
Pogi na yan!
Ang nanalo! Pogi mga kabukid! Walang panleeg si Pogi!